Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 22 ng Hulyo, 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:05 ng umaga. Araw po ngayon ng Martes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, katulad ng pangako ko kahapon ay i-discuss ko itong mga senador na kung saan ay gusto silang gumawa ng resolution, hindi ba? O gusto nilang gumawa ng batas na pakikinabangan lang ng isang tao. Ay bakit ganyan? <laughs> Bakit ganyan? Ay hindi ba senador sila ng Pilipinas? Dapat kung gagawa po sila ng batas ay ang makikinabang ay maraming tao o ang bansa o ang mga tao. Hindi sa iisang tao. Bawal po yan. Yang gagawin nila. Bill of Attainder po yan. Nakasaad po sa ating saligang batas sa Bill of Rights, no bill of attainder shall be enacted. Ayan po. Ay oo nga naman, ay <laughs> bakit gagawa po kayo ng batas? Tinatanong ko po yung mga senador na gustong gumawa ng batas na palayain daw si Duterte, ibalik daw si Duterte. O, ang gusto nung iba ay ideklara na illegal yung ginawa kay Duterte. O, bring him home, hindi ba? Gagawa sila ng batas, bring him home. Pwede ba yung ganun? Na iisang tao lang makikinabang? O, paggagastusan yan, gagawa kayo ng batas, pagdidebatihan nyo yan, at malamang hindi po maaapurbahan yan. Bakit? Ay labag po sa saligang batas ay no bill of attainder shall be enacted or yung ex post facto law ang tawag dyan. Yung batas na ginawa mo ngayon ay hindi epektibo sa darating na hindi epektibo doon sa nakaraang panahon. <laughs> Yun po ang ex post facto law. O, itinuro sa amin yan sa konstitusyon, sa PIATI, 1976 ata, kumuha ako niyan. At attorney mismo ang nagturo sa amin. Attorney na graduate ng UP, si Attorney Binyas. Attorney po ng PIATI, Ilocano. O, yan po, isa yan sa tinuro niya sa amin, yung ex post facto law at saka yung Bill of Attainder.
No bill of attainder shall be enacted. Sa Bill of Rights po yan. Aywan ko lang kung anong section yan. Ano? Ngayon ay, bakit sila gagawa ng bill o ng batas na isang tao lang makikinabang? O para lang sa isang tao o nakapitid lang sa isang tao o malamang kay Bato de la Rosa rin yan. O ay aywan lang natin, hindi ba? O kasi huhulihin na rin yan eh. O umuugong na ang balita na palapit ng palapit. Pag nabasahan na raw ata ng sakdal si Duterte, pag binasahan na sa September, ayun na, susunod na sila yan. Kasi nga, walang maikatuwiran <laughs> na eh. Wala pong maikatuwiran dyan si Kwan eh. Hanggang ngayon, hinahanap ko po yung katuwiran ni Kaufman, yung abogado ng mga Duterte. Wala akong nababasang ikakatuwiran niya. Ang pinagkakaabalahan niya ngayon ay yung mga nilalakad din ng mga DDS. Ang nilalakad niya ngayon ay palayain na yung interim release. Pero kinontra na naman niya nung isang araw ay huwag na daw munang desisyonan. Ay mapapahiya lang siya eh. Mapapahiya lang siya eh. Kasi nga kung malaman yung mga pinagsasabi ni Duterte dati, na sisipain niya, hindi ba? Sisipain niya ang ICC eh. Oh, paghulihin siya. <laughs> Ay paano siya bibigyan ng pabor yan? Hindi ba? Okay, ay ang title ko po ngayon ay ano ba itong mga senador natin ngayon? Bakit gusto nila gawa sila ng batas, isang tao lang ang makikinabang? Opo. O, ay iisa-isahin ko po ha. O, si Alan Peter Cayetano, ang nilalakad niya ay yung house arrest. Yun ang nilalakad niya. Sino po ang makikinabang dyan? Adi isang tao lang, hindi ba? O. At kahit na daw doon sa, kung mayroon man tayong embassy doon, o Philippine Embassy doon sa The Hague, kahit na daw doon na lang. Ay bakit paggastusan pa yan, hindi ba? Bakit pati security niyan ay aariin ng gobyernong Pilipinas? Hindi ah. O. Si Marcoleta, ang nilalakad naman niya ay illegal arrest daw yung ginawa kay Duterte. Oh, Paano magiging illegal arrest yan na may order sa International Court? At ang bansa po natin, ang gobyerno po natin ay nag-a-adhere sa International Court o international law o international court decisions, hindi ba? O, nag-a-adhere tayo eh. O, si Imee Marcos naman ay pinipilit na kidnapping daw yung nangyari. Ay, ngayon lang ako <laughs> nakakita ng kidnapping na isinakay sa eroplano at 12 hours ang negosasyon. O, malabo po na kidnapping yan. Ay, grupo sila eh, <laughs> hindi ba? Grupo po yan eh. Ang kidnapping, mabilis lang po yan at saka wala kang magawa. Iisa mo lang ay sila, grupo sila eh. Tatlong attorney, hindi ba? O, naandun ang pamilya niya, hindi ba? O, yung asa-asawa niya at saka yung anak niya, hindi ba? Malabo po na kidnapping yung ganyan. Si Bato de la Rosa naman, ang nilalakad ay bring him home. Ayan po, <laughs> hindi ba? O, ay ang iniisip nga ng iba eh, nababaliw na lang yung ganyan eh. Kabaliwan po yung ganyan. Kasi nga, wala na po sa kapangyarihan ng gobyernong Pilipinas. Kahit na nga mapalitan pa ang presidente eh, sabi ni Sara kahapon eh, kahit na mapalitan pa ang presidente, wala nang magagawa. Wala na sa kapangyarihan po ng gobyernong Pilipinas. Bakit gagawa pa kayo ng ganyan? Nag-iingay lang, dapat ang asikasuhin nyo, yung ano ang depensa nyo. Opo. Oh. Ano ang depensa nyo? At ako, ang nakikita ko lang depensa dyan eh. Oh, kahit na kay Harry Roque po eh. Ang depensa lang ni Harry Roque, aminin eh. Oh. Oh, confess, hindi ba? At least mababawasan ang parusa, hindi ba? Ng isang degree, hindi ba? Mababawasan. Aminin. O, ituro yung mga mastermind, hindi ba? O, yan po. At ito naman si Robin Hood Padilla, kung si Bato de la Rosa ay bring him home, ito si Robin Hood Padilla ay ganon din ang nilalakad eh, bring him home or bring Duterte home. Pero mayroon pa siyang isang sinabi, ay ang masasabi ko lang dyan ay mag-volunteer ka na o isakripisyo mo na yung katawan mo para sunugin. Opo, para malaman ng tao na talagang totoo yung sinasabi mo na mangangamoy Duterte.
Oh, yun po ang sinabi niya, even if my body is burned or be burned, hindi ba? Oh, adi sakripisyo mo na, hindi ba? Yung smell daw, it will smell Duterte. Yun po ang sinasabi niya. Naku po, grabe po <laughs> yung ganyan. <laughs> Sa Biblia po, mayroong ganyan eh. Palagay ko ito eh, nanggaling ito kay Quiboloy eh. Opo. Even my body will be burned, sabi niya, or sacrifice to burn or offer to burn. Isasakripisyo ko na, sabi ni Kwan eh, ni Paul. <laughs> Ang sabi po ni Paul, even my body is offered to be burned. If I did not love, sabi niya, kung hindi ako nagmahal, sabi niya, it is nothing, sabi niya eh. Oh, i-offer mo na kasi <laughs> yung sarili mo para makita ng mga tao kung talagang mangangamoy. Oh, kung ano ang amoy niyan, hindi ba? Oh, i-offer mo na. Kasi ang sabi mo ay, even if my body be burned, it will smell Duterte. O, adi i-offer mo na, hindi ba? Isakripisyo mo na. Hindi ba? Mas maganda nga kung doon sa dahig eh. Doon na sunugin yan eh, para malaman ng mga tao, ha? Ay galing po sa Biblia po yan eh. Sinabi ko na eh. Ang sabi ni Paul, even my body be burned or sacrificed to be burned or to be offered to be burned, kahit ano doon ang kwan doon, if I did not love, sabi niya, it is nothing, sabi niya. Kung wala kang pag-ibig, <laughs> kahit na sunugin yung katawan mo o i-offer mo yan, kung wala ka namang pag-ibig, saan po pag-ibig? Oh, sige nga. Ay una sa Diyos, pangalawa sa mga tao, sa kababayan mo. Oh, ay siguro, pangatlo ay sa asawa mo. Oh, kung pwede mong sunugin ang iyong sarili, ialay mo sa asawa mo. Oh, ay pwede rin yun. Ngayon, ito kay Padilla, susunugin, iaalay niya kay Duterte o sa mga Duterte, ay pwede rin yan. Basta mahal niya, hindi ba? Mahal niya ang mga Duterte. Yun po ang sinasabi ni Paul. Even my body is to be burned, sabi niya, if I did not love, it is nothing, sabi niya. Oh, ang sabi pa niya, ano, even if I speak in the tongues of Yung lahat ng salita ng tao, kaya niyang sabihin. O pati mga angels, sabi niya, salita ng mga angels, kaya kong magsalita. If I did not love, sabi niya, I am nothing, sabi niya. O, kasama yan. Even my body is to be burned, sabi niya. O, sige po, ano, at lahat po sila is Duterte lang ang gusto nilang paglingkuran. O, si Duterte <laughs> lang, mali yung spelling ko. Si Duterte lang ang gusto nilang paglingkuran na dapat hindi eh. Kasi mga senadores po sila ng bayan eh. Hindi ba? O. Ayan po, hindi ba? Ngayon ay bago po ako magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin ay kahit na paano ay pasalamatan sila. Ito po sila, ano, si Pussycat, Doris May, Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, <clears throat> Joey Valenzuela, salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romir Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Josela Birniabot, Andy Gimpaw, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berriar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Oliver, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obrea, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. Ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko sa inyo na ating subaybayan at panoorin, ano. Michael Apasible Bulletin, Atty. Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Journey Kakampink, Ang Batas with Atty. Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Atty. Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan. O sige po, ito po yung Bible verse na isi-share ko po sa inyo.
Na itong mga tao na ito, dapat kung naglilingkod sila talaga sa bayan, unahin nila ang Diyos. Opo, unahin nila ang Diyos. Kasi kung sasabihin nila na naglilingkod lang sila sa bayan, pero hindi naman nila inuuna ang Diyos, wala yan. Hindi counted po <laughs> yan. Opo, ito, babasahin ko po ha. Colossians chapter 3, verse 22 hanggang 25. Bibilisan ko lang po ano at kulang ng oras. Slaves, obey your earthly masters in everything and do it not only when their eyes is on you and to carry their favor, but with sincerity of heart and reverence to the Lord. Ayan po, kailangan or with reverence to the Lord. Isinasaalang-alang mo, ikaw ay sumusunod sa amo mo dahil isinasaalang-alang mo yung Diyos. Ayan po, nakasulat po yan. Kaya hindi kayo maliligaw kung ang ginagamit nyo ay ang, kaya kayo naglilingkod ay dahil sa reverence nyo sa Panginoon. Sinusunod nyo ang Panginoon. Ayan po. Yan po ang pamantayan ko. Kaya hindi po ako naliligaw. Kung nagba-vlog man ako dito dahil mahal ko ang Diyos. Opo, hindi yung mahal ko yung isang tao o isang political affiliation o party. Hindi po. Hindi po. Whatever you do, work at it with all your heart as working for the Lord. Ayan, for the Lord, hindi ba? Kung ikaw ay alipin, at yan nga, yan mga kwan, kwan yan eh, servants of the people kasi yan eh. Yan mga senador eh. O, servant of the people ang tawag dyan. O, sila ay naglilingkod o representative sila ng mga tao. Hindi ba? So, naglilingkod sila sa mga tao. Pero, kung maglingkod sila, kunyari, oh, with reverence to the Lord or for the Lord. Ayan po ano. Not for human masters, since you know that you will receive an inheritance from the Lord as a reward. It is the Lord Christ you are serving. Anyone who does wrong will be repaid with the wrongs, and there is no favoritism. Wala po kasing favoritism sa Panginoon. Okay. Now, sinabi ko na, hindi ba? Kung naglilingkod tayo, dapat naglilingkod tayo sa ating mga amo o mga employer, ganyan, o may-ari ng kumpanya, naglilingkod tayo dahil isinasaalang-alang natin ang Panginoon. Ayan po, ano? Maliwanag po yan. Kung wala yan, ay Walang puntos po yan. O maaring mali yan. Mali ano? Ayan eh, naglilingkod sila kay Duterte, hindi ba? O samantalang sila ay servants of the people, hindi ba? O 1 Corinthians 10:31. So whether you eat or drink or whatever you do, hindi ba? Or whatever you do, hindi ba? Do it to the glory of God. Ito po ang talagang tamang tayang ko. Pag kumakain ka ba, na go-glorify mo ba ang Diyos? Pag nagsasalita ka, pag may tinatrabaho ka ba, nag-glorify mo ang Diyos? Yan po ang dapat natin na isipin. Oh. Ay sino ba ang gino-glorify nila dyan? Ay si Duterte, hindi ba? Oh. Mali na yan. Oh. Pag nagsalita ka, magsalita ka ng totoo para ang nag-glorify ay Diyos. Kasi nga, ang sabi ni Jesus Christ, "I am the way, the truth, and the life." Ngayon, kung binabanggit mo ang truth, ay naglilingkod ka sa Panginoon. Ayan po eh. Ay hindi eh. Nagtatago si Sara, ayaw ma-impeach o ayaw, ay kasi nga mga kampon sila ng kadiliman. O, anyone who does evil hates the light and will not come to light. Ayan ang nangyayari kay Sara Duterte na iyan nga, kasangkot sila diyan kasi nga ayaw nilang buksan ang kwan eh, ang impeachment eh. Ayaw nilang umpisahan. At ang daming mga seremonya, hindi ba? Mga tinatanong, seremonya po ang tawag diyan. Oh. Galatians chapter 1 verse 10. "I am now seeking the approval of men or of God." Sabi po ni Paul, hindi ba? O, ay sino ba ang mag-a-approve sa akin? O I am seeking the approval of man or God? Ay Diyos po eh. Kailangan yung mga ginagawa ni Paul o yung mga ginagawa natin approve sa Diyos. Ayun po. Or I am striving to please men. Ayan po, ang piniplease lang po nila dyan ay mga Duterte eh. Na nakikita natin, ang dami na po nagba-vlog, paliit ng paliit ng paliit ang mundo ni Sara o ng mga Duterte. Ay natural po yan eh, cycle po yan eh. Ang cycle, <laughs> ang mundo po ay cycle eh. Hindi ba? Paulit-ulit lang yan. If I were still trying to please men, I would not be a servant of Christ. Yan po ang sabi ni Paul, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon, bago ako mag-umpisa ay mayroon tayong natutunan na wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.